Hala, hala, sorry po.
Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok ka sa impyerno!
Very good! Isa pa!
Hayop ka! May araw ka rin! Mabubulok sa impyerno!
Sorry po talaga.
Papalitan ba yan ang sorry mo?
Gagawin ko po ng paraan para mapalitan.
Unahin mo nga yung damit mo, tinan mo, gusgusin, oh. Ika nga dito.
Huwag po!
Yan! Ang baho-baho mo kasi!
Tama na po! Tama na po! Nak, gising na nak. Ready na yung pagkain mo sa baba, kumain ka na.
Sige po, ma'am. Mag-aayos lang po ako.
Sumunod ka na ha.
Opo. Sa ganitong paraan na alam ko, ang kasawiang palad mo, ang tanging hangad ko. Hanggang kailan kaya mabubuhay sa yapak ng ibang tao? Ay, mali.
Wala ka bang balak bumangon dyan? Feeling prinsesa ka!
Sandali!
Aga natin ngayon ah. Uy, parang bago to ah.
Huwag Anamika, wala na akong pambili.
Bakit? Sinabi ko bang sisirain ko?
Hindi, sinasabi ko lang naman.
O ito na lang cellphone mo.
Huwag, bago pa yan.
Saan ka bang panahon galing? Parang pinamana pa sa'yo ito ng lola mo eh.
Wala, nasa na yun? Baka bigay lang sa... Ayun. Makakaganti rin ako sa'yo. Pilit mang baguhin ang takbo ng tadhana. Kapalaran ay nakapako na. Tulong! Akala ko makakaganti pa ako sa'yo, ngunit eto ako. Talunan at bigo. Mapaglaro talaga ang mundo. Kung sino pang nagrabyado, siya ang talo.